Mister Broker, pito po kaming magkakapatid at parehong pumanaw na ang aming mga magulang. May kanya-kanya na rin kaming pamilya at asawa. Bago po namatay ang aming tatay, nauna pong pumanaw si nanay, naipamahagi na po niya sa amin ang mga minanang lupa. Ngunit ang hindi lang niya nabanggit ay kung kanino mapupunta ang lote kung saan nakatayo ang aming malaking bahay. Ngayon po, matapos pumanaw ang tatay namin, inaangkin na po ng aming panganay na kapatid na babae ang bahay, pati ang lupa at mga tanim na niyog doon. Sinasabi niya na sa kanya na raw po ito, at tuwing kukuha kami ng kahit anong bunga o gagamitin ang bahay, kailangan pa naming humingi ng permiso sa kanya o sa kanyang asawa. Ang mas mahirap po, madalas kaming nagkakabanggaan ng asawa niya dahil parang siya na ang may hawak ng lahat ng ari-arian na naiwan ng aming mga magulang. Pinagkakalat pa po niya na binili raw nila ang bahay at lupa. Pero alam po namin na hindi naman totoo. Ano po ang maaari naming gawin para ipaglaban ang aming karapatan sa bahay at lupa? Paano po namin masisiguro na pantay ang pamamahagi ng naiwan ng aming mga magulang?